하나짜리 이천 원.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Today is the tenth of December, araw ng Martes. Routine ko na po ito every morning after sa paghatid ko kay Little Insoy sa school ay binibigyan ko na ng makakain si Mingming. Nagugutom na talaga siya. Yan po ang kanyang paboritong cat food, tabirang na may salmon. Mamaya na natin siya bigyan ng milk dahil dali-dali po akong pupunta sa bahay ni byenan para i-check kung may apoy pa ba ang kanyang boiler. Magkapit-bahay lang po kami ni byenan mga kabisdak. Maaga kasing umalis si Daddy Insoy, may party po sila. Yes, Christmas party po sa mga barangay Kagawad. Sobrang lamig po ng araw Martes, minus eleven po mga kabisdak dito sa aming probinsya sa Gangwon-do, South Korea. Sa Sokcho, sa ibang city po, gaganapin ang kanilang Christmas party nila Daddy Insoy. Mawawala po siya ng isang araw at isang gabi. So kinabukasan pa po siya uuwi sa aming bahay. Kaya ako po muna ang gagawa ng kanyang mga gawain. So first is, hanapin muna natin ang switch kasi ang dilim-dilim pala dito sa loob ng boiler ni byenan. Before umalis si Daddy Insoy ay naghanda na siya ng maraming kahoy dito sa gilid na aking gagamitin na panggatong sa ating boiler. Malalaking pieces po ng kahoy ang ating ginagamit mga kabisdak, o ganyan po na size. Tapos yung mga tubo na nakikita nyo nakakonect dito sa ating wood boiler, sila po yan, itong dalawang tubo. Sila po ang naga-transport ng mainit na hangin na nagpapainit ng sahig at ng tubig sa ating shower. Dati ay gumagamit ng gasolina si byenan para pampainit ng kanyang bahay at para sa shower. Kung makikita nyo may tangke dyan, oh. Few years ago po yan mga kabisdak before kami nag-move dito sa probinsya. Since nandito na si Daddy Insoy na pwedeng manguha, siya na po ang nangunguha ng panggatong para sa wood boiler ni byenan, kaya nag-change na po si byenan into wood boiler from gasoline na boiler dahil mas mura at mas mainit po ang wood boiler kung gagamitin mo siyang pang-init ng iyong bahay at shower. Matrabaho at nakakapagod lang ang pangunguha ng kahoy tapos i-chop-chop mo pa siya. So hard work po siya para kay Daddy Insoy at kailangan mo siyang balikan, i-check mo ang boiler four to five hours day and night. Yes mga kabisdak, namula-mula ang ating kamay dahil nakalimutan ko magsuot ng gloves.
Before tayo papasok sa work, Ay chinek ko muna kung meron pa bang mga apoy, meron pa bang kahoy. So yun, pinaso. <laughs> Nilagyan ko lang ng isang malaking troso para mamayang hapon pag uwi ko meron pang apoy, hindi pa namatay kasi ayaw ko guys na mag ano na naman, maggawa na naman ng apoy, panibagong apoy. Ay, nakakapagod, ayaw ko yun. Gusto ko yung pag-open ko mamayang hapon, meron pang uh, kunting apoy, tapos lagyan ko na lang. Hindi na ako magre-renew ulit yung mag-sindi na naman ng apoy ulit. Gusto ko lagyan na lang ba? Oh, gets nyo, no? <laughs> So tara na, punta na tayo sa Yongha Elementary School.
Nagpalit lang ako ng turtleneck para sa ating tops kasi sobrang lamig ng aking leeg mga kabisdak. At tayo ay papunta na po sa Yongha Elementary School dahil sa Yongha man tayo papasok every Tuesday. Dito na ako dumaan sa may shortcut namin na way, hindi doon sa main highway kasi gustong gusto kong pagmasdan itong sapa. Ang tubig ng ating sapa ay nag yelo na sila. Nagsimula na po silang mag, mag-frozen. Baka naga-wonder kayo bakit ganito ang ating boses, bakit medyo malumanay si Bisdak in Korea magsalita for today's video. Dahil natutulog na po si Little Insoy. Friday night ko kasi itong inedit. So bukas, December fourteen, ay i-upload na natin to no bukas, araw ng Sabado. Parang nauubusan na ako ng sasabihin at medyo mahaba-haba pala itong ating road trip ay aalayan ko na lang kayo ng kanta. Ah. 언제였던 건지 기억나진 않아. 자꾸 내 머리가 너를 어지럽던 시작한 더문식. Okay, stop na. Dumating na tayo sa school. Ay, salamat at dumating na din tayo sa school. So, na-stop ng ating pagkanta. <laughs> So, kailangan muna nating i-on ang ating heater at i-on ang mga lights. Papasok muna tayo sa library, saka tayo papasok sa ating English classroom. Yan, di ba? Unang door is library. Tapos, inside the library ay nandito po ang ating English classroom. Few weeks ago ay Thanksgiving po, kaya naga-drawing ng turkey ang ating mga bata. Uh, happy viewing pala sa ating mga supportive subscribers. Ma'am Jimmer Ivy from Iloilo, Gary T from San Jose del Monte, Bulacan, Jasmine from New York City, Corazon Hermoso Luis from Lamut, Ifugao, Mister Dante Galang, Geraldine Dishal from Cabuyao, Laguna, Vicky Aragia from Makati City, Leza Palomero from Kabacan, Cotabato. Advance happy birthday to Mister Soriano. And hello to Miss Marjorie Ledesma from Bacolod City, Mary Jane Halili from Tarlac City, Colleen Guarin from Hong Kong, Melanie Elo Rosa from Qatar, Josie Palomares from Valenzuela City, Lucela Sarukam from Lapu-Lapu City, Cebu, Neleda Duarte. Belated happy birthday to Miss Marieta Padilla. Kahapon po ang kanyang birthday. Hello kay Ma'am Karen Corpus, Arlene Andres from Isabela, Sir Joey Perea, Josephine Cuetua, Emma Rosarial from Muntinlupa City, Mayen from Candijay, Bohol. Akong silingan, taga Candijay. Ruby Vlog T V, Ruby Qatar Boy, Renato Badilla from Samar, Kiel Evo Mustasa, advance happy birthday to Kier Eli Mustasa, Kim Agbuya, Precious Agbuya, and Sir June Agbuya.
Thank you so much po sa inyong suporta mga kabisdak. So every Tuesday ay dito po tayo pumapasok sa Yongha Elementary School. First grade to sixth grade po ang ating tinuturuan. Kompleto na po sila sa gamit, provided na lahat ng school. May nagtanong sa atin na subscriber kung bakit daw walang uniform ang mga bata dito. Yes guys, <laughs> hindi talaga sila naga-uniform. From kindergarten to elementary students, elementary school, wala po silang uniform. Pati ang mga teachers ay wala po kaming uniforms. Provided na lahat, pantasa, tape, glue, gunting, crayons, as in lahat-lahat mga kabisdak, pwedeng hindi na magdala ng bag ang mga estudyante. Sa nagtatanong kung paano ako nag-apply dito sa South Korea bilang isang English teacher sa mga public schools ay mag-submit lang po kayo ng inyong resume requirements sa Ministry of Education dito sa South Korea.
Te.
I-browse nyo lang po ang kanilang website, makikita nyo doon ang lahat ng mga required documents kapag ikaw ay mag-a-apply. Pwede ba daw pong mag-apply ang mga hindi education graduate? Yes po, pwedeng pwedeng mag-apply as long as ikaw ay college graduate, anything na four-year courses ang natapos mo from university.
Kay.
Kailangan ba may experience? No need po na may experience. Pero kapag ikaw ay maraming experiences, ay edge mo yan. Madali ka pong matanggap. Pero i-remind ko lang kayo na ang first choice nila ay ang galing sa mga native English-speaking countries. So tayo mga Pinoy ay second choice lang po tayo at swerte-swertehan na lang talaga.
Ga.
Dito sa pinapasukan kong school, sa Yongha Elementary School, ay may dalawa po akong kasamang native English speakers. Both are from U S. Pero okay lang yan kahit na from Philippines tayo, hindi tayo magpapatalo eh. <laughs> Basta mahal mo lang yung ginagawa mo, ipakita mo na mahal, yung, mahal mo yung ginagawa mo, seryoso ka. That's it, pansit. Ako dito is nag-e-enjoy po talaga ako sa pagtuturo ng mga bata. Mind you, hindi po ako teacher sa Pilipinas.
Dito ko lang na-discover na may passion pala ako. <laughs> Passion fruit. <laughs> Na pwede din pala akong magturo.
So,
Samahan niyo akong balikan ang nakaraan, ang nakalipas. Oh, ito po ang itsura ng Yongha Elementary School, nineteen fifties, nineteen sixties, nineteen seventies. O di ba parang parang Pilipinas lang din. Alam niyo mga kabisdak, araw nineteen fifties, mas mayaman pa po ang Pilipinas kaysa sa Korea.
yan.
Yan po ang kwento sa akin ni byenan. Si byenan mismo, kapag makarinig sila ng product from the Philippines ay naa-amaze daw talaga sila dahil nga mas mayaman man tayo na bansa kaysa sa kanila. Pero tingnan nyo,
Mabilis po silang nakabangon dahil sa pagiging hardworking nila. Mga sadista po sila pagdating sa trabaho. Iba po ang kanilang style. Masisipag naman tayo mga Pinoy pero ibang level po ang kasipagan ng mga Koreano. So tayo mga Pinoy, i-push pa natin, sipagan pa natin lalo para makasabay po tayo sa ibang bansa. Pagkatapos ng aking klase sa Yongha Elementary School, may natitira pa po akong forty minutes bago dumating ang school bus ni Little Insoy. So dumaan na ako dito sa kanilang open market dahil market day po every fifth, tenth, fifteenth, twentieth, twenty-fifth, and thirtieth day of the month. Bumili lang ako ng kiwi at strawberry. Naakala ko na matamis, hindi man matamis. Ang strawberry kapag hindi niya season ay maasim po siya mga kabisdak. Kapag kayo ay pupunta sa mga open market dito sa South Korea ay make sure magdala ng cash. Dahil cash basis po sila dito mga kabisdak.
Oh.
Nakalatag dito ang mga nigo. O, yan po ang bilao dito sa Korea. May pahandle po siya mga kabisdak, no. May ganyan din si byenan. And then bumili lang ako ng corn dog at donut dito sa may stall. Then dumiretso po ako sa Hanaro Mart para i-check ko itong mga presyo ng nabili kong kiwi sa super, supermarket. Ikinukumpara ko sa presyo sa open market. Mas mura talaga sa open market mga kabisdak. Bumili din ako dito ng ano guys, yung odeng fish cake kasi gusto ko yung sabaw nito mga kabisdak. Ewan ko ba, marami na kasi ako nakikitang nagtitinda ng street food na odeng.
Marami.
Ito kasi ay may sabaw mga kabisdak. Perfect na perfect siya sa malamig na panahon. Mainit-init na sabaw ng odeng tapos yung fish cake ay masarap talaga siya kapag winter. Lalo siyang sumasarap kapag winter, kaya yun, kapag nalalanghap ko yung sabaw ay napapaisip ako magluto talaga ako sa bahay. And bumili na ako ng isda na paborito ni Daddy Insoy, ang kalchi. Then may sauce, then ito karne ng baka para kay Little Insoy. Oh, mas social itong kay Little Insoy talaga ba? Mas mahal, pinakamahal po ang kanyang ulam.
Ig.
Ginigisa ko lang yan sa maraming sibuyas at bawang, tapos lagyan ng sesame oil and sesame seeds. Then tuyo, paborito na po yan ni Little Insoy. Ito po ang binili natin sa open market kanina na tteok, rice cake, and sausage na may maraming ketchup. Masarap dito ang kanilang ketchup mga kabisdak. Hindi po siya ordinaryong ketchup na ibang-iba po yung lasa niya sa mga ketchup na nabibili natin sa supermarket.
Ibang
Nandito na tayo sa bahay. O diba, pagkadating ko, meron pa ring usok kapag malaki ang ano guys, ilalagay. Ngayon is maglalagay naman ako tapos balikan ko mamayang midnight.
Ayan. <laughs> Bagong gising lang mga kabisdak, kakagising lang, kakagising. Galing tayo sa bahay ni byenan, nag, ano, nag, naglagay ng panggatong. Kaninang madaling araw, two A M. Galing din ako dyan para i-check kung may apoy pa ba. Dapat kasi continuous yung apoy niya mga kabisdak para mapanatiling warm ang bahay ni byenan. Hindi na ako nakapag-video kagabi kasi nga two A M. Ah, bilis-bilis kong inano guys kasi baka magising si Little Insoy, siya lang isa natutulog. Matatakot yun. So ngayon lang kasi morning naman. seven thirty na mga kabisdak. <laughs> Yan, tapos pag two A M sinindihan ko, ay hindi, two A M nilagyan ko ng panggatong kasi mayroon pa mang fire. And then pag balik ko this morning seven thirty, meron pa rin siyang mga baga, yung mga uling na ano pa ba, meron pang, hindi pa siya totally patay. So, nilagyan ko na lang ulit ng mga small pieces ng wood, tsaka papel, para mag-fire up, <laughs> ano bang tamang term, oy. So, hindi na ako nag, ano, panibagong sindi ulit. So, yun lang, continuous lang ang paglagay ng kahoy. Dito rin sa amin, meron kaming fireplace. Kakaiba lang. Kasi sa amin, kuryente man ang nagdala ng pampainit ng bahay. Additional lang yung aming fireplace. Additional heating lang. Yan po ang sa amin. Maliit lang na chimney kasi nga maliit lang man na fireplace. While kabyenan, hindi siya fireplace. Siya talaga ang main, ano, nagpo-produce ng main heating para sa entire house, pati sa tubig. Sa amin, iba kasi yung tubig, kuryente po, automatic po ang nagdala. Automatic po ang aming heating system, kuryente ang nagadala.
계속 먹어. 와, 이 미친 또라이. 우와. 계속 먹어, 진짜.
엄마 라면 없지.
Rami lobso.
아,
Umaji. Beer, beer, soju,
그건 아줌마가 한 건 아니야.
biscuit, fita, biscuit, bam, chestnut, rice cake, rice cake, to.
음. 바나나도 있네.
Saging na may kuha na, pampirin, in case na magkasakit, mustard cake, custard cake pala, custard cake, peanut candy, peanut candy,
음,
caramel candy,
음, 맞네. 음, 뭐야?
energy bar, energy bar, and more game.
또,
And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat. Ingat lahat.
이갈라.
Hubog ka.